So, tingnan natin, mga idol, kung mga ilang minuto naman, sa oras o wala. Kung nakakuha ba o wala. Oh, bakit na ano to? Bakit nakapagilid tong nylon? Oh, sa gilid, mama. Nakapagilid ng ano. Eh, pati yun, oh, ano. Dito mo gilagay. Kunin mo, dalian mo. Kunin mo. Yan na. Eh. Aba. Diyan man nakalagay yan, oh. Diyan. Ganyan ko. Ha? Ganyan, oh. Kaganyan siya, oh. Ganyan ko. Ganyan ko dyan, oh. Ha? Uy. Nakaganyan yan dyan, oh. Ilagay ko, tapos bakit nakakuha siya? Eh, wala pang ano. Pain na. May pain man doon. Karon na. Mo kati ko ka kasi. Karon. Si. Oh, si. Apa pa? Dah, baba na ako na.
Nyo pare.
Kuha ta sa kuha na sa kayo kay sayang na muna. Da? Da ran. Oh, may nag-aano dyan, mama ba? Yan o, mama, itusok mo. Ay, itusok mo sa tamlang. Iganyan mo. Ingat ka kay baka maano yung ano. Ganyan natin yung ano. Oh, bakit nakapitas? Baba. Nakapitas, ah. Tama, nakakuha na. So, wala tayong nakuha. Pero ginaano yata nila. No? So, wala tayong nakuha, mga idol. Kanina is may isda talaga, pero kumbaga, ano tayo, first timer pa tayo dito. So, antay-antay natin, mga idol, no? Mamaya baka makakuha tayo.